Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mhm. Okay, may mga tanong po dito. Si two eight four zero, meron po bang programa para sa senior citizen na P W D rin?
Oh yes, kasi kasama din siya doon sa ating sentro. So alam naman natin, actually, yan yung funny thing eh. Pag sinabi natin persons with disability, ang unang tanong, pag ikaw ba ay senior, ay considered as a person with disability ka na? Ay hindi ko yan masasagot. Subalit isang medical doctor, at dahil isang doktor nga ako, po pwede din naman na ikaw ay senior, ay wala ikaw disability. Pero dahil may problema sa paningin, problema sa pandinig, o kaya naman hirap na sa paggalaw, pwedeng maging disability yon. And even yung ating tinatawag na forgetfulness, part of normal aging, that's not a disability. But when it becomes a cognitive impairment like Alzheimer's or dementia, then that becomes a disability and a disorder. So yes na yes doon sa sagot ko sa
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!